Pahula na naman ako sa'yo.
Ano na naman yan?
Ay, sus, kay. Ano lang to? Kanang madali lang to. Mas madali pa to kahapon.
Madali.
Oh, yan ha. Hulaan mo ha. Madali lang yan eh. Hulaan mo talaga yan.
Ilan ba to?
Oh, apat na ano na yan, apat na litra.
Ilan ba ang ano ba?
Oh.
Ilan bang bayad?
Ah, 5K, 5K kay kahapon. Oh, 5K. Oh, wag muna.
5K.
Wag muna, oh, 5K.
Ako magbilang.
Oh, sige, ikaw magbilang, oh. Hawakan mo lang ha.
Isa. Apat, lima. Okay.
Sige, simulan na natin. May ako magdala muna kay. Itakbo mo naman yan.
O, sige, Ikaw maghawak.
Oh. So, apat na litra na yan, clue, para mabilis.
Apat na litra.
Oh. Pagkain pa rin.
Parte sa pagkain.
Oh, pagkain pa rin yan.
Pagkain. <laughs> Alam ko yan.
Alam. <laughs> Alam pa.
Oh.
Okay.
Ah, dragon seed.
Apat nga ng litra, dragon seed.
Ah, pagkain na.
Eh, ang dami naman yan.
Apat.
Oh, apat lang. Ilan ba yung apat sa'yo? Walo? Ay, buuan ka talaga.
Oo nga, no?
Apat lang.
Apat. Kinakain to sa araw-araw.
Oh, siyempre.
Aw. Alam ko na.
Umaga, tanghali, gabi, midnight snack yan, kinakain yan, paborito yan.
Ah,
Masarap yan, paborito yan ng mga babae at saka bayot.
Paborito.
Oh, paborito yan ng mga babae at bayot.
Ah, alam ko na. Alam ko na.
Oh, ano ba yan?
Cheese dog.
Apat nga yung litra dong, cheese dog.
Ay, paborito man ang babae. Paborito man ang mga ano.
Hala!
Mga
Paano naging cheese dog yan? Eh, apat na litra na nga. Binigyan ka lang ng clue para mas madali. Tapos, cheese dog pa, eh, ilang litra yan?
Ah, alam ko na.
Ang man ay.
Hindi cheese dog.
No.
Hot dog.
Hala! Paano nga naging apat na litra yung hotdog?
Hot dog.
O, ibilangin mo.
Hot dog. Apat!
Hala, words man yung binilang mo, oy. Litra man.
Litra.
Oh. Oh.
Ah, Oh.
Bilang ka.
Hot.
Hina talaga to sa ano, oh. Math, oh.
Hot nga eh, hot nga dog. Ayan ang apat oh.
Hala, hindi nga yan.
Hindi.
Oh, hindi nga yan.
Eh bakit lang bakit lang babae, bakit lang babae lang at saka ano, bayot yung magkain?
Bakit naging apat yung hotdog, dong?
Ah, bakit tayo hindi ba tayo pwede kumain?
Oh, pwede kayo kung gusto mo, kung gustuhin mo yan, pwede ka kumain yan.
Kung gustuhin mo.
Oh,
Eh sabi mo pagkain eh, lahat tayo makakain yan.
Hala nga, paborito.
Pati ikaw kumain yan.
Ay, hindi man ako kumakain yan.
Eh bakit hindi ka kumain?
Oh, sa babae lang nga yan eh.
Eh sabi mo pagkain.
Sa babae at sa kabayot lang yung kumakain yan.
Kaya nga eh, bakit babae lang at saka ano? Dapat lang tayo ay kumain.
Ikaw niyang kumain yan kung gusto mo. O sige, ikaw kumain yan.
Eh, kumain ka rin.
Tapos, oh, ba't mo ako papakainin yan?
Bakit ako lang kumain? Eh sabi mo pagkain eh.
Oh, boy.
Pagkain, pagkain ha tayo lahat.
Hala ka, oy.
Kumain.
Ba't papakainin mo ako yan? Nga hindi man ako kumakain yan. Ano ako? Mukhang bakla ba ako?
Hindi ka kumain.
Buing ka man, oy.
Sabi mo pagkain, tapos hindi ka kumain.
No, hindi ako kakain.
Tapos ako, hindi rin ako kakain.
Oh. Oh, pwede ka kakain yan kung gusto mo.
Kaya hindi ka man kumain.
No.
May ano pa lang yan, may lason pa lang yan eh. Hindi tayo makakain.
Ba't may lason?
Oy!
May pagkain bang may lason? Di matigok tayo niyan.
Hindi ka man- Hindi ka man kumain. Tapos ako mapakainin mo. Hindi rin ako kumain, may lason pa lang yan.
<laughs>
Patay tayo dyan. Hindi yan pwede. Ay, gusto ko sabay tayo. Kumain ba?
Oy, hindi ako kumakain yan. Ikaw na lang bahala ka dyan.
O sige, hulaan ko to.
Hulaan mo na. Tagal mo namang mahula yan.
Hindi ka kumain, hindi ako kumain kasi baka may lason.
Oy. Oh. Oh. <laughs> May lason, walang lason yan. Buwang ka man.
Kaya nga, hulaan ko, hulaan ko, hulaan ko maigi.
Pagkain nga yan. Oh, pagkain yan ha, paborito.
Pagkain.
Paboritong paborito ng mga babae at kabayot.
Pagkain. Mansanas.
Hala! Pagkain nga, hindi chichirya.
Apat na litra. Mansanas.
Oh, paano naging apat na litra yung mansanas? Si apat lang nga niya.
Ah, hindi mansanas.
Yan.
Mansanitas.
Hindi mansanitas, oy, apat lang nga.
Apat. Apple. Apat lang apple.
Hala! Paano naging apat yung apple dong? Eh, ani man yan.
Apple.
Eh,
E P L O. Apple. Eh, L O.
<laughs> Paano naging apple yung EPLO? I-upload yan, buwa ka man, oy.
Apple nga eh. A P L O. Apple. Apple.
<laughs> Hindi nga yan, dong. Hindi nga yan.
Ano man?
Oh, bigyan pa kita ng clue.
Oh.
Oh, karne yan.
Karne.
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 Oh, karne.
Seafoods. Karne nga baboy.
Hala, <laughs> baboy na naman yung sipod na karne ng baboy.
Ano man?
Binigyan ka na ng clue para mas madali mo, karne yan. Ah, sige. Ano? Laman ng tao. Yeah, laman ng tao para mas madali.
Makain ba yung laman ng tao?
Hello!
Ulo mo eh.
<laughs>
Sabi mo pagkain, tapos sabi mo laman ng tao.
Ah, sige, sige, sige.
Makain ba yung laman?
Ah, one.
Ano ka? Apat?
<laughs> Ito na lang para mas madali.
Oo naman.
Oh, makikita yan sa tao.
Makikita sa tao.
Oh, makikita yan sa tao.
Nabay makain na makita sa tao.
Meron dong paborito yan ng mga babae.
Ano nga makain na makita sa tao?
dong.
Di yung tainga, makain ba yung tainga? Hindi man na makita.
Hala!
Makita sa tao.
Makita yan sa tao dong. Ito lang dong, bigyan kita ng clue dong para mas madali.
Oh. Ano man?
Lagi mo yan hinahawakan, araw-araw.
Laging hinawakan.
Oh.
Laging hinawakan.
Ha? Lalo na yan sa umaga, gabi at saka ano, kahit ano.
Laging hinawakan.
Oras. Oh, lagi mong hinahawakan yan.
May pagkain ba laging hinawakan?
Hala, ang dali lang.
Kamay!
Hala,
Hinawakan man lang yung kamay.
Ay, buang ka talaga dong, oy.
Ah, may Kainin mo ba yung kamay?
Pinatagal mo pa yan, dong.
Hindi mo niya makain yung kamay. Sabi mo pagkain.
Hala, ang dali-dali lang yan, dong. Binigyan ka na ng clue. Ang dali-dali mo.
Ang lito mo eh.
Madali lang yan. Di mo pa nahulaan.
Ah, madali ba ang lito mo eh? Ako nga ngayon, nalito.
Pagkain na yan.
Ano ba yan?
Oh, basahin mo.
Ah,
Oh.
O.
Oh.
Ano ba yan? O W dash 10.
Oh, basahin mo.
O tapos W. Ah, buang ka man eh. Basta ka man.
Akin na yan, oy.